Isipin mo, Nobyembre na, malamig ang simoy, pero sa bakuran mo, naghihintay ang sariwa at makatas na gulay. Hindi ba't parang pangarap lang? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ito ay ganap na katotohanan? Karamihan, iniisip na pagdating ng Nobyembre, tapos na ang panahon ng pagtatanim. Pero hindi iyon ang buong kwento. May isang kamangha-manghang gulay na dapat mong itanim ngayon para makakuha ka ng masaganang ani pagdating ng tagsibol. Handa ka na bang malaman ang sikreto na magpapabago sa iyong pananaw tungkol sa pagtatanim sa malamig na panahon? Maghanda ka dahil pagkatapos nito, sigurado akong maiinggit ang mga kapitbahay mo sa iyong tagumpay. Sa loob ng maraming siglo, naghahanap ng paraan ang mga magsasaka para pahabain ang kanilang harvest season at makakuha ng sariwang pagkain kahit sa malamig na panahon. Halimbawa, ang mga sinaunang taga-Roma, gumagamit sila ng greenhouse na gawa sa mika para lang mayroong pipino ang kanilang emperador na si Tiberius. Samantala, ang ating mga ninuno sa ibang bansa ay matagal nang gumagawa ng sub-winter planting or pagtatanim bago sumapit ang taglamig. Hindi ito basta tradisyon lang, kundi malalim na kaalaman sa ikot ng kalikasan at sa mga nakatagong kakayahan ng mga halaman. Ang punto ng pagtatanim bago dumating ang lamig ay dinadaan sa natural stratification ang mga buto sa malamig na lupa. Nagiging mas matibay sila laban sa sakit at nagbibigay ng mas maaga at mas malakas na ani. Ngayon, pag-uusapan natin ang pambihirang pamamaraan na ito at kung paanong ang isang tiyak na gulay ay perpektong akma sa estratehiyang ito. Handa na ba kayo sa pasabog? Drumroll muna. Ang gulay na ito na may hatid na himala ay walang iba kundi ang winter garlic o yung bawang na itinatanim bago magtaglamig. Opo, tama! Yung mabangong bida sa kusina na hindi pwedeng mawala sa halos lahat ng putahe. Madalas, tuwing tagsibol ito itinatanim, pero ang sikreto talaga para maging maganda ang ani ay ang pagtatanim nito tuwing taglagas, lalo na pagsapit ng Nobyembre. Bakit? Ang bawang na itinanim bago lumamig ng husto ang lupa ay dadaan sa tinatawag na dormancy or pag-iipon ng lakas habang malamig ang lupa.
Sa ganitong paraan, nagiging matibay ito at sanay sa lamig at pagdating ng tagsibol, sisimulan nitong gamitin ang lahat ng natunaw na tubig at sinag ng araw para lumaki ng husto. Ang resulta? Makakakuha kayo ng malalaki, matitibay na bulb na mas maaga ninyong aani kaysa sa mga itinanim pa lamang sa tagsibol. Isipin nyo na lang, ipagmamalaki nyo na ang inyong aning bawang habang ang iba ay nagsisimula pa lang magtanim. Para sa bahaging ito, pwede tayong magpakita ng close-up shot ng isang ulo ng winter garlic na kakalagay lang mula sa lupa para ma-highlight ang laki at kalidad nito. Ang buwan ng Nobyembre ay may espesyal na dahilan kung bakit ito ang pinili. Ito ang perpektong panahon. Malamig na ang lupa para hindi agad sumibol ang butil ng bawang. Pero hindi pa ito lubos na nagyeyelo. Mahalaga na magkaugat ang bawang, pero hindi pa dapat itong maglabas ng berdeng usbong bago dumating ang matinding lamig. Ito ang kritikal na balanse na siyang magtatakda kung magiging matagumpay ba ang ating pagtatanim. Sige, linawin natin ang isang malaking mito. Marami ang takot na baka mamatay sa lamig o magyelo ang bawang. Pero kung tama ang preparasyon at maayos ang pagpili natin sa klase ng bawang, sigurado makakaligtas ito sa taglamig. Para sa yugtong ito, pwede nating ipakita ang temperature map ng rehiyon o kaya naman ang graph ng average na temperatura tuwing Nobyembre para mas maunawaan natin ang perpektong kondisyon. Ang paghahanda ng lupa ang pundasyon o saligan ng inyong magiging ani. Gusto ng bawang ang lupang mayabong, malambot, buhaghag, at walang problema sa pag-agos ng tubig. Dapat din ay neutral ang antas ng acidity nito. Isang buwan bago magtanim, siguraduhing maglagay na ng organikong pataba tulad ng pinabulok na dumi o compost, kasabay ng kumpletong mineral na abono. Bungkalin ang taniman sa lalim na 20 hanggang 25 sentimetro. Mahigpit na iwasan ang paggamit ng sariwang dumi ng hayop o fresh manure dahil maaari itong magdulot ng sakit at magpapababa sa kalidad ng imbakan ng inyong ani. Hindi lang ito simpleng payo, isa itong mahalagang prinsipyo para sa matagumpay na paghahalaman.
Isipin ninyo kung paano lumalambot at nagiging mahangin ang lupa, handang-handa nang tanggapin ang inyong magiging mga pananim. Visual cue. Dito, maaaring ipakita kung paano ang tamang pagbubungkal ng lupa at paglalagay ng pataba. Napakaimportante ring piliin ng tama ang klase ng bawang na itatanim. Para sa ganitong uri ng pagtatanim, tanging mga winter varieties lang ng bawang ang angkop. Ang mga ito ay nahahati sa dalawang pangunahing klase: ang mga nagsisibol or scaping at ang mga hindi nagsisibol o non-scaping. Ang mga nagsisibol na uri ay nagkakaroon ng tangkay ng bulaklak na tinatawag na scapes na may maliliit na ulo ng bawang o bulbils sa dulo. Samantalang ang mga hindi nagsisibol naman ay wala nito. Mas mainam na gamitin ang mga uri na subok na at talagang angkop sa inyong lugar. Magbigay prioridad sa mga variety na may magandang performance sa inyong rehiyon. Halimbawa, ang mga variety tulad ng Lyubasha, Komsomolets, or Bogatyr. Pumili ng malalaki, malulusog na butil, cloves, na walang kahit anong pinsala. Tandaan, hindi lang ito basta buto, isa itong matalinong imbestisyon para sa inyong magiging masaganang ani. Para mas maintindihan, ipapakita natin ang iba't ibang winter varieties ng bawang kasama ang kanilang mga katangian. Maaari rin nating ikumpara ang mga ito base sa kanilang hitsura. Ano ang tamang paraan ng pagtatanim? Hiwalayin ang ulo ng bawang sa bawat indibidwal na sibuyas. Tandaan, huwag ninyo munang babalatan ang mga ito. Kailangang sigurado kayong malulusog ang mga sibuyas at walang senyales ng pagkabulok o anumang pinsala. Ang tamang lalim ng pagtatanim ay dapat nasa 3 hanggang 5 sentimetro, 3 mula sa dulo ng sibuyas hanggang sa ibabaw ng lupa. Kung susukatin naman mula sa ilalim o ugat ng sibuyas, ito ay aabot sa 7 hanggang 10 sentimetro, 7 sentimetro. Para sa distansya, magtanim ng 10 hanggang 15 sentimetro, 10 cm, ang pagitan ng bawat sibuyas. Sa pagitan naman ng mga hilera o rows, dapat nasa 20 hanggang 25 sentimetro, 20 sa 25 cm ang agwat.
Napakahalaga na itanim ninyo ang mga sibuyas ng patayo at siguraduhin ang ugat ay nakaharap pababa. Huwag ninyo lang basta ibato sa lupa. Maingat ninyo itong ilagay na para bang naglalatag kayo ng pundasyon para sa isang malaking ani. Dito, maaaring ipakita ang tamang teknik ng pagtatanim ng bawang, kung paano hiwalayin ang ulo, at kung paano tamang ibaon ang mga sibuyas. Pagkatapos magtanim, kailangan itong diligan ng mabuti. Pagkatapos nito, huwag na huwag kalimutang i-mulch ito. Ang mulch ay ang iyong pinakamahusay na kaibigan sa pakikipaglaban sa matinding lamig at mga damo. Gumamit ng nalaglag na dahon, dayami, pinaglagaryang kahoy o compost na may kapal na 5 hanggang 10 sentimetro. Poprotektahan ng mulch ang lupa mula sa matinding lamig, pananatilihin nito ang kahalumigmigan at unti-unting mabulok para dagdagan ang lupa ng mahahalagang sustansya. Para itong kumot na magpapainit para sa iyong mga magiging halaman. Isipin mo na lang na tinatakpan ng mulch ang kamang taniman na nagbibigay ng maaliwalas at ligtas na tahanan para sa iyong mga bawang. Visual, close-up shot ng paglalagay ng mulch sa taniman at iba't ibang uri ng mulch. Ngayon, dumako naman tayo sa pagtalakay sa proteksyon laban sa mga peste at sakit. Ang bawang na pangtaglamig, winter garlic, dahil sa natural na proseso ng paglamig o stratification, ay kadalasang mas matibay laban sa mga ito. Gayunpaman, hindi masamang maging handa at magsagawa ng pag-iingat, prevention. Bago itanim, ang mga sibuyas ng bawang ay maaaring ibabad sa solusyon ng potassium permanganate o fungicide tulad ng Fitosporin para sa karagdagang proteksyon. Pagdating ng tagsibol, kapag lumabas na ang mga usbong, regular na suriin ang mga halaman. Kung mapansin mo ang mga senyales ng sakit o peste, kumilos ka agad. Ang napapanahong pagkilos ay susi sa pagkakaroon ng malusog at masaganang ani. Linawin natin ang maling akala na ang winter garlic ay hindi kailanman nagkakasakit. Tandaan lamang natin na mas resistant o mas matibay lang ito kaysa sa ibang uri. Visualisasyon, ipakita ang malulusog at may sakit na mga sibuyas ng bawang kasama ng mga gagamiting pangontra. Ang pangangalaga sa inyong bawang pagdating ng tagsibol ay simple lang pero napakaimportante. Sa oras na matunaw na ang niyebe o yelo, tanggalin na natin ang mulch.
Sapin para mas mabilis uminit ang lupa. Kapag nakita na ninyo ang mga unang sibol na kulay berde, lagyan agad ito ng nitrogen fertilizer. Tiyak na magbibigay ito ng malakas na simula para sa mabilis na paglaki. Siguraduhing regular na tanggalin ang mga damo at paluwagin ang lupa para magkaroon ng sapat na hangin ang mga ugat. Dapat ay tama lang ang pagdidilig, lalo na kapag tag-araw o tuyo ang panahon. Huwag nating pabayaan dahil ang mga simpleng hakbang na ito ay siguradong maghahatid sa inyo ng masaganang ani. Ipakita natin kung paano ang tamang pagtatanggal ng mulch, paglalagay ng abono, at pagpapaluwag ng lupa. Ngayon, dumako naman tayo sa usapin tungkol sa mga usbong ng bawang. Kung nagtatanim kayo ng bawang na nagkakaroon ng tangkay ng bulaklak, scapes, mahalagang tanggalin ang mga ito sa sandaling umabot na sila sa 10 hanggang 15 sentimetro, 10 to 15 centimeters ang taas. Kapag hindi nyo ito inalis, gagamitin lang ng halaman ang lakas niya para bumuo ng buto, sa halip na palakihin ang mismong ulo ng bawang. Magiging exception lang ito kung ang layunin ninyo ay makakuha ng buto para sa pagpaparami. Pilasin o putulin ang mga usbong ng dahan-dahan at siguraduhin na hindi masisira ang mga dahon. Para itong pagpuputol or pagpuprune ng mga punong namumunga, isa itong kritikal na hakbang para mas maging sagana ang inyong ani. Sa susunod, maipapakita natin ng detalyado kung paano ba dapat tanggalin ang mga tangkay ng bawang nang hindi natatamaan o nasisira ang mismong halaman. Ang pag-ani ng bawang na itinanim sa taglamig, winter garlic, ay karaniwang ginagawa sa huling bahagi ng Hunyo hanggang sa unang bahagi ng Hulyo, mas maaga ng mga 2 o 3 linggo kumpara sa bawang na itinanim sa tagsibol. Ang mga palatandaan na hinog na ito ay ang paninilaw at pagkahilig ng mga dahon sa ibaba at pati na rin ang pagbukadkad ng bulaklak o scapes para sa mga uri ng bawang na nagpapatubo ng tangkay. Mahalagang huwag pabayaan ang bawang na manatili ng matagal sa lupa. Kung mangyari ito, maghihiwa-hiwalay ang mga ulo, bulbs, na magpapahina sa kakayahan nitong tumagal sa imbakan. Anihin ang bawang kapag tuyo ang panahon. Dahan-dahan itong linisin mula sa lupa at ikalat para matuyo sa isang lilim at lugar na mahusay ang bentilasyon. Ito na ang pinakahihintay na sandali, ang bunga ng lahat ng inyong pinaghirapan.
Biswal ang proseso ng paghukay ng mga ulo ng bawang at ang pagpapatuyo nito. Kapag ang bawang ay ganap nang tuyo, karaniwan itong tumatagal ng 1 hanggang 2 linggo. Putulin na ang mga tangkay, mag-iwan ng mga 5 hanggang 10 sentimetro sa mula sa ulo, at gupitin din ang mga ugat. Maaari ninyong itago ang bawang sa isang tuyo, malamig at maaliwalas, well-ventilated na lugar. Ang pinakamainam na temperatura para sa pag-iimbak ay nasa pagitan ng 2 hanggang 5 degrees Celsius. To 5 Celsius. Maaaring itali ang bawang at gawing braid, bangkas. Ilagay sa mga lambat or nets, karton o kahit sa mga garapon na may kasamang harina o asin. Tiyakin ng tamang pag-iimbak na mayroon kayong sariwang bawang hanggang sa susunod na anihan. Isipin ninyo kung paano mapupuno ang inyong pantry nitong napakabango at mahalagang sangkap. Ipakita ang iba't ibang paraan ng pag-iimbak ng bawang para makapili ang mga manonood ng pinakaangkop sa kanilang sitwasyon. Ano ba ang magagandang dulot ng pagtatanim ng bawang bago sumapit ang taglamig? Una sa lahat, makakakuha ka ng mas maagang anihan. Habang nagtatanim pa lang ang lahat, ikaw umaani na. Pangalawa, ang mga ulo ng bawang na tinanim sa taglagas ay karaniwang mas malalaki at may mas matinding lasa. Pangatlo, mas matibay ang mga tanim laban sa sakit at peste dahil sa natural na pagpapalakas na ibinibigay ng lamig. Pang-apat, nakakatipid ka ng oras pagdating ng tagsibol, kung kailan napakarami mo pang ibang gawain sa hardin. Hindi lang ito basta benepisyo, kundi isa itong estratehikong bentahe. Maaari mong isipin ang isang masayang maghahalaman na inaani ang kanyang mga bawang habang nagsisimula pa lang magtrabaho ang iba. Pero mayroon tayong ilang detalye na dapat tandaan. Kadalasan, mas maiksi lang ang buhay ng bawang na itinanim bago magtaglamig o ang winter garlic, kumpara doon sa bawang na pangtagsibol, spring garlic. Natural lang yan dahil sa biological characteristics nito. Kaya, kung gusto mong mag-imbak ng bawang na aabutin pa hanggang sa susunod na tagsibol, mas mabuti sigurong maglaan ka ng isang hiwalay na taniman para doon sa klase ng bawang na pangtagsibol. Pero pagdating naman sa pagkain ng sariwa, pangkonserba at mga handaang pagkain, perpektong-perpekto ang bawang na itinanim sa taglamig. Hindi ito masamang bagay. Ito ay isang katangian lang na kailangan nating isipin.
Visual cue: paghambing sa hitsura at paraan ng pag-iimbak ng bawang na pangtaglamig at bawang na pangtagsibol. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tamang paghahanda ng mga piraso ng bawang bago itanim. Pumili lang tayo ng pinakamalaki at pinakamalusog na mga piraso, lalo na yung galing sa bandang ibaba ng ulo. Sila ang may pinakamaraming taglay na sustansya, kaya sigurado na malaki at malusog ang ibibigay nilang ani. Bago itanim, makakatulong kung ibababad muna natin ang mga piraso sa loob ng ilang oras. Gawin ito gamit ang mahinang solusyon ng mangganeso o kaya sa tubig na may abo. Ito ay para ma-disinfect ang ating ipapatanim at para mas maging mabilis ang pag-usbong nito. Isipin na lang natin na bawat piraso ay nag-iipon ng lakas at enerhiya bago tuluyang isalansan sa lupa. Pwede nating ipakita ang mismong proseso ng pagbababad ng mga piraso ng bawang at bigyan ng diin kung gaano kahalaga ang kalinisan at kalusugan ng ating gagamiting binhi. Huwag nating kalimutan ang tungkol sa mga sinundan nitong pananim. Maganda ang paglaki ng bawang kung ito ay sinundan ng pipino, kalabasa, squash, mga legumbre at maagang repolyo. Ngunit hindi inirerekomenda na itanim ito pagkatapos ng sibuyas o mismong bawang sa parehong lugar bago lumipas ang 4 na taon. Ito ay dahil sa pag-iipon ng parehong uri ng mga peste at sakit sa lupa. Ang pagpapalit ng pananim or crop rotation, ang pundasyon ng isang malusog na agrikultura. Huwag ninyong balewalain ang patakarang ito kung nais ninyong makakuha ng tuloy-tuloy at malalaking ani. Maaari rin kayong gumamit ng infographics na nagpapakita ng mabubuti at masasamang pananim na maaaring sinundan ng bawang. Paano kung napakatindi ng lamig pero wala namang snow? Para sa iyong mga tanim na winter garlic, kung sakaling mag-snow, pwede mo itong gamitin bilang karagdagang insulation at itambak sa garden bed. Pero kung wala talagang snow, ang dagdag na pag-umulch o paggamit ng agrofibre or row cover ang magiging lifesaver ng iyong mga pananim. Bagamat maituturing itong emergency measures, mahalaga ito para hindi masira ang iyong inaasahang ani. Huwag kang magpanik, kumilos ka na.
Isipin mo na lang kung paano mo mapoprotektahan ang iyong mga pananim sa tindi ng panahon gamit ang iba't ibang klase ng sapin o panakip. Eh paano kung magtanim tayo ng bawang sa paso o container sa balcony? Oo, pwede rin yan. Para dito, pumili lang tayo ng maliliit at mga compact na klase ng bawang at gumamit ng malalim na lalagyan. Mahalaga ring siguruhin na may maayos na drainage at mayaman ang lupa. Pwede nating ilagay ang mga container sa isang sarado or may bintanang balcony o kaya sa loggia. Tapos, kung sobrang lamig o nagkaroon ng matinding frost, ipasok lang natin sa loob ng bahay. Ito ang napakagandang paraan para magkaroon tayo ng sariwang bawang kahit nakatira tayo sa syudad. Hindi lang ito basta pag-e-eksperimento, kundi isang pagkakataon na magkaroon ng fresh na ani na laging nasa kamay mo. Pwede nating ipakita kung paano talaga magtanim ng bawang sa mga container sa balcony. Pagpapataba ng bawang na itinanim sa taglamig tuwing tagsibol. Ang unang pagpapakakain ay isinasagawa agad pagkatapos matunaw ang nyebe at sumulpot na ang mga usbong. Dito natin gagamitin ang mga nitrogen fertilizer tulad ng ammonium nitrate or urea. Ang pangalawa pas naman ay kapag umabot na sa yugto ng 4 o 5 dahon. Gumamit ng complex fertilizer na may mataas na potassium at phosphorus. Ang panghuli o pangatlong pagpapataba ay ginagawa 2 o 3 linggo bago tuluyang anihin ang bawang. Sa puntong ito, potassium fertilizer ang mahalaga para bumuti at mas tumagal ang kalidad ng imbakan. Isipin ninyo, ito ay parang mga vitamins para sa isang atleta. Nagbibigay ito ng sapat na lakas para makamit ang tagumpay. Maaari nating bigyang buhay sa isip ang proseso ng pagpapataba, kasama na ang iba't ibang uri ng pataba at ang tamang paraan ng paglalagay nito. Ang pagtutubig o pagdidilig ay isa sa pinakamahahalagang bahagi ng pag-aalaga sa bawang. Sa tagsibol, kapag nagsisimula ng sumibol ang bawang, kailangan nito ng katamtamang tubig, lalo na kung tuyo ang panahon. Habang aktibong lumalaki ang halaman, kailangan nating siguraduhin na regular ang pagdidilig, ngunit iwasan natin ang sobrang pagbaha o pagkaipon ng tubig. Mahalaga ito. Isang buwan bago ang anihan, itigil na natin ang pagdidilig. Ginagawa ito para maging mas matigas ang ulo ng bawang, ganap na mahinog at tumagal kapag inimbak.
Tiyak na magdudulot ng pagkabulok at makakasira sa kalidad ng ating ani ang sobrang pagtutubig. Kailangan ng matinding atensyon sa ganitong pinong balanse. Ating ipakita kung paano tamang didiligan ang bawang upang maiwasan natin ang pagkakaroon ng sobrang tubig. Tandaan, ang sikreto ng matagumpay na paghahalaman ay hindi lang sa kaalaman, kundi pati na rin sa pagmamahal sa lupa. Ang bawat sibuyas ng bawang na itinanim, bawat pagdidilig, bawat pagbunot ng damo, ito ay maituturing na puhunan sa magiging ani ninyo. Kaya't lasapin lang ang proseso. Masdan ninyo kung paanong ang kalikasan ay gumagawa ng sarili nitong himala. At higit sa lahat, matuwa kayo sa mga sariwang produktong inyong sariling kamay ang nagtanim. Hindi lang ito isang hardin, isa itong buong pilosopiya ng pamumuhay. Isipin nyo na lang ang sarap at ligaya na mararamdaman nyo sa bawat sandali ng inyong pagtatrabaho at ang kasiyahang dulot ng inyong pinaghirapan. Kaya, nabunyag na natin ang pinakamalaking sikreto sa paghahardin ngayong taglagas. Isang gulay lang na itinanim nitong Nobyembre, pero maghahatid sa inyo ng hindi kapani-paniwalang ani, ikamamangha ng inyong mga kapitbahay, at magbibigay ng malaking kasiyahan. Ito ang winter garlic, ang bawang na madaling alagaan, pero napakamapagbigay na halaman sa inyong taniman. Alam nyo na ngayon ang lahat ng detalye at teknik simula sa paghahanda ng lupa hanggang sa pag-aani. Isipin nyo na lang ang sandali na hukayin nyo ang malalaki at siksik na mga ulo ng bawang, samantalang ang iba ay nangangarap pa lang ng sariwang gulay. Siguradong ipagmamalaki nyo ang inyong tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Sana ay magbigay inspirasyon sa inyo ang mga tip na ito para sa bago ninyong mga gardening adventures. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, siguradong mag-iwan ng like na mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang iba pang kapaki-pakinabang na episodes. At syempre, mag-iwan ng komento. Ibahagi nyo ang inyong karanasan. Nagtatanim ba kayo ng bawang bago ang taglamig? Anong klase ang paborito nyo? At anong iba pang sikretong gulay ang sa tingin nyo ay dapat itanim nitong Nobyembre?